Hi guys, ang isi-share ko po sa inyo ay ang iluluto kong dalawang supot na galunggong. Bawat isang supot ay 20 pesos lang po. Ayan, bali yan 40 pesos po yan lahat. Isang bilaong maliit. Ang galunggong po na yan ay may tamban at hindi tamban. At yung iba po ay buo, yung iba ay sabog na tiyan. Siguro po reject tawag dyan. Meron po kasi dito nag-alok, galunggong, isang supot. Yung good na galunggong, 60 or 70 ang isang supot. Ilang pieces lang po yon. Siguro po ito ang reject, 40 pesos, dalawang supot. Ayan po, nahugasan ko na po, nabitukahan ko na po. Ayan, sa kawali ko ipapaksiw. Kasi sa kawali po ay kitang-kita ang pagluluto. Sa kaserola po kasi makipot po ang kaserola. Ayan, nilagay ko na po ang sibuyas, bawang, luya, paminta, asin, siling matuyo, at magic sarap. At lalagay ko na po ang suka na local, pero maasim po yan. Mga 3/4 lang po na suka ang aking ilalagay. Lulubugin ko po sila sa suka. Ayan. Ayan po, isasalang ko na po. Hindi ko pa po sinindihan kasi ron eh. O yan. Ayan na. Ah, kumukulo na. Ang ibabaligtarin ko lang dyan yung talong. Yung galunggong, di ko na po yung babaligtarin. Ayan, yung talong lang. O, talong na bilog o yung talong na kulay violet po. Yun ang nilagay ko dyan. Pinakukuluan ko na mabuti para mabawasan na sabaw. Ngunit naparami ang nilagay kong sabaw na suka. Kaya binawasan ko ng suka. Pero masarap po yung lasa ng suka. Hindi siya maalat, hindi siya maanghang. Ayan po, oh, binawasan ko lang po dyan. Ayan po, kakain na po ako. Sabi ko, subukan ko nga. Ay, kinain ko nga po yan. Kasarap po. O, ayan, pati yung pusa at aso namin. Kahapon ko po yun niluto. Ngayong maga, meron pa. Ayan, pinakain ko yung pusa at saka yung aso. Bali, ilang beses na po sila nakakakain yan. May galunggong. Kaya marami silang ulam na galunggong. Hanggang ngayon po ito'y aking ine-edit. Marami pa pong galunggong. Paalam!